Magandang buhay everyone! Inday ni Lola again here in Hongkong, isang domestic helper sa Hongkong na nag-aalaga ng matanda, eighty-three years old. Tara guys, samahan nyo kami. Kami ay lalayas na naman ni Lola. So guys, nandito na kami sa lift para kami ay lalabas na sa building. At ayan, nakarating na kami dito. May ka-lunch date pala si Lola. So habang iniintay namin yung friend niya, so ayan, linis-linis muna ang inday.
Not yet, huh? I know already.
Kailangan ko muna linisan yung mga pinagkainan nila. So ayan, yung gawi natin lagi every time na kapag nagyayamcha ang lola ko kasama yung mga friend niya.
I'm looking another there. Oh,
Ngayon, isang friend lang ang kasama niya for tea time. So ayan, habang nag-aantay, so hugas-hugas, and then syempre, maka-insert ulit tayo para gagawa naman tayo ng content at iharap na natin yung camera sa ating sarili.
later I will get there. Woo!
Sa akin, syempre, para lang makagawa ng content. O diba? Ayan, habang naghuhugas ka, hmm, may content na.
one sixty oh, you No number in the room.
So, busy naman si Lola sa harapan ko at hindi naman niya napansin din.
Yeah, you are in the the room say one sixty, the table.
Nagkukuha ko ng video kasi naharangan naman yung cellphone ko. Kaya eto, pa video-video muna ang intay. Medyo nag-antay kami ng ilang minuto. Natapos na ako maghugas. Wala pa yung friend niya nang natapos ako. Nag-aantay talaga saglit <laughs> kasi ano, okay lang din matagal kasi nai-enjoy ko pa. Makapagkuha pa ako ng video. Hmm, dinhandahan ko nga yung paglilinis para maubos yung oras. Pagkatapos niyan, pagkatapos kong maghugas, syempre dating gawi, laging ginagawa ko, kailangan ko muna ihatid ang lola ko sa toilet at paihiin muna bago ako babalik sa bahay. Tapos niyan, mag-aantay ako ng tawag ni Lola kung kailan siya magpapasundo. Ganun ang laging gawa, gawi namin every time na kapag si Lola ay lalabas. Kapag may kinikita si Lola. Diba? Ang tagal ko naghugas ng plato. <laughs> Nire-rinse ko lang yun guys. Gamit ko yung, yung tea nila Lola. Ayan. Kasi kailangan ko kasi ubusin yung nasa loob niyan bago ko palitan ng another hot water para mabanlawan yung tea sa loob. Kasi yan talagang gusto ni Lola. Kailangan mo ng banlawan para daw yung mga dust matatanggal. So, ayan, pa-cute-cute muna dahil tapos na ako naglinis. So, hindi natin makalimutan pa-cute-cute kahit stress. Hmm. Kaya dito sa toilet, yung sabi ko na kailangan ko muna ihatid si Lola sa toilet bago ako babalik sa bahay. So, nasa loob dyan si Lola.
Famous na mga ganitong restaurant. Ito yung nagyayamcha sila, maraming mga tao na kumakain dito. Kadalasan sa mga makikita ninyo is mga matatanda, halos talaga yun ang napapansin ko. Tinanong ko si Lola bakit ang dami kasi daw uh, dito yung iba nagre-relax, nakikipagkwentuhan, usap-usap. Is, ito talaga yung meeting place nila. Kaya ni Lola, o, tingnan nyo, oh, di ba?
Ito yung malapit sa amin. Kaya nandyan si Lola, may ka-lunch date kasama ang kanyang kaibigan. Hello guys, nagtambay-tambay muna kami dito at nakipagmarites pa si Amo after nilang kumain dito sa restaurant. Kaya tambay-tambay muna ang Inday at nag-aabang sa kanilang dalawa. O, di ba? Ang itsura ng ni Inday na nakaabang. Mm, sige, pag marites ng duha dra ha, kay magdutdot sa ko diri ah. Maulang to akong marites.
Chismis, chismisan. Ito naman si Inday. Mm. Di ba? Pa-cute-cute. So, alright guys, bye!